Mga kadayari, hindi lang po pangunahing defense fortress ng mga Kastila ang Fort Santiago, kundi nagsilbi rin ho itong daungan ng mga galyon noong umiiral pa ang Kalakalang Galleon. Ito naman po ang mga halimbawa ng mga galyon. Yan po ay makikita sa Museo de San Agustin, dyan po sa Intramuros. At ito naman po ay sa Ayala Museum sa Greenbelt 5, Makati City. Sa ganitong mga miniature na lang, mga replica na lang natin masasariwa ang panahon na umiiral pa ang Kalakalang Galleon. Mga kadayari, isipin nyo na lang na yan po ay mga galyon na nagdadala ng supplies para sa mga peninsulares sa Fort Santiago o kaya naman ay kumukuha ng mga spices para sa spice trade patungong Amerika o kaya naman ay Europa via the Manila Bay and then Pasig River. Sa tuwing makakatsyempo ako ng mga ganyang mga vessels, iniisip ko na lang mga galyon yan.